Na kay Bornok. Binakto na. Tapang na kay Bornok. Naman ng Facebook, makilala ka naman ng Facebook. Dayo po din ay si Bornok. Oh, maganda ang labanan. <laughs> Balik ka, papakita ko ta sa Facebook. Dali. Aba. Na makita ka naman ng Facebook, makilala ka naman ng Facebook. Hindi ka nagpapakita sa... Pare, Bornok. Saan ka nakatira ngayon, Bornok? Ha? O, di na, laban tayong gagamba. O, naku, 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 laki na rin. Tayo ka ngayon, Bornok. Ano?
Nagbibideo, dali.
Di na eh. O, laban tayo din eh, Bornok. Kuha tingting.
Dali, dali, dali.
May dayo po din eh, si Bornok. Saan ka na nakatira ngayon, Bornok?
Ay, malaki din.
Ay, muna daw sa Facebook. Aba, hindi na eh, laban na eh. Naghahamon ko ng laban eh. Oh. Bah, malaki ah, para match. Match oh.
Nakatalikod eh.
Nakatalikod. Oh. Kay Bornok. Binakto nga na kay Bornok. Binakto nga na. Ang tapang na kay Bornok.
Takbo ah.
Oh, ano, ano? Oh. Oh, ano? Patay ka, Bornok. Mga awat eh. Pangil sa pangil, oh. Pangil sa pangil, Bornok. Pangil, Bornok. Oh, ano? Bornok. Wala na.
Yan, watch tayo dyan. Tala eh. Tagal na yan.
No, Bornok, lalaban pa.
Oo.
Tanggal na yan.
Tanggal na to.
Yan. Ako? Kaliit pa lang iyo.
Partida, nakatalikod pa.
Hindi, lapit mo nga.
Yan oh, yan oh, yan oh.
Patay.
Patay ang tala. Matapang ang tala. Matapang ang tala. Oh, maganda ang labanan.
<laughs> Ano na naman? Lakoy kayo naman. Ay, tama na agad ng ibang mo. Hindi kayo na agad.
Naku, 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 nalambog.
Ano?
Naku, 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 naku.
Yan. Harang mo yung kamay mo. Yan.
Kabog na.
Naku, dadayo-dayo si Bornok eh. Hindi naman pandayo ang gagamba. Ano? Tatabi mo na. Meron pa, meron pang ano, matapang-tapang. Labas eh. Labas. Labas mo. Alin na Bornok ang iyo? <laughs> Ayan ang iyo.
Buti naman yung mga iyo.
Yan, yan, yan.
Naku, wala magagawa rin kay bornok na rin. Halata, halata na eh. Oh.
Yan mo, alisin yung kamay mo.
Pakita mo mukha ni bornok. Bornok, pakita mo. Oh, <laughs> nasa Facebook na yan. <laughs> May dayo po ng gagamba dito sa bornok.
Yan na, yan na.
Oh, tingnan yung iyong gagamba. Kung
Ano?
magkapatay, magkakulay eh.
Na-focus saan eh. Ganun na mo lang kamay.
Yo!
Focus, focus.
Kaunti ka.
Focus, focus yan. Oh, sinundan, sinundan, sinundan.
Kaunti. Kaunti ka pa yun. May nakalaban ha.
Wala, bornok.
Patay. Lag.
Wala talaga. Wala magagawa mga gagamba mo. Yan, yan! Yan!
Yan, may isang yan.
Pinaghirapan.
Yung hawak mo.
Yan isa. <laughs> Oh, dinampot na.
Pinaghirapan eh.
<laughs> Ano? No, malaki.
Yan, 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 yan.
Malaki yung nilabas na bornok ngayon. Pang ilan na to?
Dalawa.
Ha?
Tatlo.
Ang tatlo na. Yan na nga.
Di, lagyan mo
Ay.
Yan na nga.
ng ano, harang.
Wala, nakagat na sa buhit.
Di!
Sinakmal na. Sinakmal na po.
Ala.
Ayun yung iyo.
Binitawan. Ano na?
Hawakan.
Wala na, patay na iyo.
Wala na, sinakmal na eh.
Nakagat na sa puwet eh.
Isa pa. Hindi na eh. Tuluyan na natin yan.
Ah, mabulok ang gamba mo. <laughs> Wala na, patay.
Wala si bornok sa camera.
Matapos paghirapan kunin eh.
Tatlo eh. Di ba akong nanalo?
Kahihina naman pala ang gagamba ni bornok.
Gusto mo nga talaga yan?
Yan. Pagkain lang. Wala. Pakita ay sa bornok sa camera. Bornok, pero ibibigay na natin ito kay bornok. Oh, yun na yan. Lagaan mo ha, matapang yan.
1-0 na yan.
Oh.
2-0.
<laughs> Oh, layas na eh, binigay na natin.
Dayo mo naman doon.
<laughs> Oh, idayo mo naman daw. <laughs> Tuwa-tuwa eh. Oh. <laughs>
Iiyak na nga kanina.
Tuwan-tuwa si bornok eh.